Ito na! Ito na! Ito na!
Duterte!
Duterte! Duterte!
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Joie Cruz. At natutuwa po ako na nandito po ako sa inyong harapan para mapakinggan kung ano ang nararamdaman ng puso ko. Sa totoo lang po, simula po noong dinala si PRRD sa The Hague, alam ko, marami sa inyo naghihinagpis, umiiyak, baka pinagtatawanan na nga kayo ng mga kasama nyo sa bahay dahil pagka nakikita nyo yung mga bagay na nagpapaalala sa ating mahal na Tatay Digong, eh talagang nangingilid yung mga luha ninyo at ganun din po ako. At bakit hindi natin mararamdaman yon? At bakit hindi tayo masasaktan sa dinadanas ng unang pangulo na mayroong malasakit sa mga maliliit na Pilipino na kagaya nyo at kagaya ko? Si PRRD lang ang leader na nagpakita na yung mga maliliit na Pilipino, importante. Na yung mga maliliit na Pilipino, kailangan maglakad kayo taas noo sa buong mundo. Sa panahon lang ni PRRD, noon lang namin naranasan yon. At kayong mga kapulisan, alam namin, ramdam na ramdam ninyo, nagkaroon kayo ng dignidad dahil sa tatay namin! Sa totoo lang po, ngayon nakarating sa akin ang balita na tinatrabaho kami ng mga law enforcement. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako makakapagsalita at ma-articulate ang lahat ng galit ko dito sa mapang-aping gobyernong to. Kanina umaga may press con sila sa Malacanang. At ang sabi nila, hindi kayo pwedeng magtipon-tipon para i-articulate ang hatred nyo. Kailan pa kayo nagkaroon ng kontrol sa nararamdaman namin? Kung galit kami sa administrasyon na to, dahil tinraidor nyo kami!
Pinagkatiwalaan namin si Bongbong Marcos kasi sinabi mo continuity. Sabi mo itutuloy mo lahat ng proyekto ni PRRD. Sinabi mo na hindi mo siya ibibigay sa ICC. Pero ano ginawa mo? Tinraydor mo kami! Tinraydor mo si PRRD! Tinraydor mo kami mga Pilipino!
Traidor!
Kung galit kami sa inyo at kung ang nararamdaman namin ay hatred dito sa gobyernong to, hindi yon kasalanan namin. Ginawa niyo yon, sinaktan niyo kami, tinraydor niyo kami, dapat pinagsisilbihan niyo kami, pero ang ginagawa niyo, inaapi niyo kami ngayon.
Tama! Walang iya kayo!
Mga Pilipino rin po kami, kaming mga Duterte supporters. It's time na makinig kayo sa amin. It's time na dapat pagsilbihan niyo kami.
Tama!
At sana nakikita niyo yan kung minumura namin kayo mula ulo hanggang paa dahil yun ang nararamdaman namin sa inyo. Mga magnanakaw kayo, mga putang ina nyo! Tigilan niyo na yung pulburon! Para makapag-isip kayo ng tama, para maintindihan niyo kami, para gawin ninyo ang sinasabi namin na dapat niyong pananagutan sa aming lahat. Huwag niyo nang itago yung mga kaplastikan ninyo, yung mga sinasabi ninyo na pagsunod ninyo sa batas, wala nang batas-batas. Kung anong trip nyo, yun ang nangyayari. Yung sinasabi ninyo na sinunod nyo ang batas sa pag-aresto kay PRRD, hindi po kami tanga. Alam po namin ang mga karapatan namin bilang Pilipino. Alam namin kung ano ang karapatan ni PRRD. Hindi siya dapat pinadala sa Hague. Hindi siya dapat pinadala sa ICC. Dahil yung mga pinagtrabahuhan ng mga ninuno nating mga Pilipino, yung pinaglaban natin para magkaroon ng batas dito sa bansang to, na dapat nirerespeto ninyo, sa ginawa nyo kay PRRD dahil galit lang kayo sa kanya dahil sa politika, kinalimutan nyo yon. At hindi kayo mapapatawad ng sambayanang Pilipino dahil sa hindi nyo pagrespeto sa pundasyon ng bansang ito, ang ating konstitusyon.
Hindi ko po alam kung hanggang kailan ako makakapagsalita sa harap ninyong lahat. Pero isa lang ang gusto kong maalala ninyo. Hindi hindi nyo makakalimutan ang apelidong Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Bongbong Bangag! Bongbong Bangag!